Shear line ang sinasabing nagdulot ng mga pag-ulan na naging sanhi nga po ng grabeng pagbaha ngayon sa Samar provinces. At kaugnay niyan, makakausap natin si PAGASA Weather Forecaster Benny Estareja. Magandang tanghali sa iyo, Benny.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, gayon din sa ating mga taga-subaybay.
Para sa kaalaman ng mga kapatid natin, ano ba itong shear line at malakas ba talaga ang ulan na dala nito?
Yes po, itong shear line, ito po yung dating tinatawag natin na tail end of cold front. Ito po yung linya kung saan nagtatagpo ang mainit at malamig na hangin. Yung mainit po is preferred as the warm winds from the Pacific Ocean at yung malamig na hangin naman ay itong amihan. Pag po nagsanib yan, may tendency po na mag-cause ng makakapal po na ulap na siya nagdadala ng mga pag-ulan po na minsan talaga ay malalakas. So ito na yung nararanasan natin tuwing panahon po ng Nobyembre all the way hanggang February po.
So this is normal sa bahagi po ng eastern section ng bansa.
Tama po, nagsisimula yan usually dito sa may extreme northern Luzon, tapos kapag lumakas yung amihan natin, lumalakas din po yung shear line, bumababa naman ito dito sa may parteng Quezon, Bicol Region, Samar Provinces, hanggang dito sa may Caraga Region kapag malakas na po yung northeast monsoon.
Hanggang kailan magtatagal yung pag-ulan sa Samar?
Itong nararanasan nating ulan po dito sa Samar Provinces, magpapatuloy pa rin po hanggang bukas, bagamat mas kakaunti na yung ulan by tomorrow. Ngayon lang po talaga makakaranas talaga sila ng mga at times torrential po na pag-ulan. Meron tayong mga red rainfall warnings na po na nai-release dito po sa parte ng Sorsogon, Northern Samar, parts of Samar and Eastern Samar, at maaaring magpatuloy pa rin po yung mga warnings natin hanggang mamayang gabi.
Sabi mo nga, Benny, normal naman na may umiiral na shear line during this time of the year sa section, sa bahaging yan ng ating bansa.
Yes po.
Pero yung dala o dulot na ulan itong shear line, unusual ba yung dami niya or normal din?
Masasabi po natin na itong shear line talaga nagko-cause po ng madalas po na malakas na ulan, lalo na po kapag meron tayong mga systems like low pressure area at saka po yung mga bagyo. Typical po yan kapag ganitong panahon, medyo na underestimate lang po kung minsan dahil nga wala namang pag sinabing shear line, walang bagyo or walang low pressure area, but then maaari po talaga siyang mag-cause ng malalakas po na ulan, tsaka mga pagbaha.
May kinalaman ba yung, eto kasi grabe yung pagbaha, umabot daw ng 5-6 feet, ano? May kinalaman ba yung lakas o dami rin ng ulan sa umiiral na El Nino?
Sa ngayon po, wala tayong nakikitang connection pa regarding dun sa paglakas or paghina ng shear line dun sa nangyayari po ngayon na El Nino. Ang assessment po natin dyan, yung rainfall ay mas kakaunti pagsapit pa po ng first quarter of next year po. So aasahan pa natin yung kabawasan ng ulan by January pa po.
Ano pa ang inaasahan natin na magiging panahon sa nalalabing bahagi ng bansa, Benny?
Dito po sa Luzon, with the exception of Mimaropa and Bicol region, halos similar conditions pa rin po, no? Bahagyang maulap at minsan meron lamang tayo mga mahihinang pag-ulan dulot po ng northeast monsoon. May mga pag-ambon lamang po dito sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon Province. Habang dito naman po sa Mindanao, in particular as early as now, meron na tayong mga localized thunderstorms at ilang lugar din po affected ng shear line, gaya dito sa may Caraga region in northern Mindanao. And in the coming days, mas iiral po yung mainit na panahon at saglit na ulan.
Maraming salamat, PAGASA Weather Forecaster Benny Estareja. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.